Hello guys! So quick tour lang dito sa aming room dito sa Saudi Arabia. So ito yung isa sa pinakamagandang room pero makalat na kami ngayon kasi nga nag-iimpake na kami. Bali meron kami sariling ref dito. Ayan. So ito yung aming ref. Actually bawal yung ref sa loob pero inallowed lang kami kasi nga masyado na marami yung ref sa labas. So ayun yung ref namin. And meron din kami ditong water dispenser. So ayun yung mga tubig namin ginagamit manluto kasi hindi na iinom yung mga tubig sa faucet. So yung mga gamit dito guys, nakukuha lang namin pagka lumalabas kami. So kalimitan talaga ng mga Saudi, nagtatapon sila ng mga ganan. So couch yan, nilinis na lang namin. I mean sofa or couch ba yung tawag dyan. And then meron din kami ditong upuan na galing din sa labas. So ayan yung aming mga salamin and etong drawer na to yan. So napulutan talaga. So bihirang may mabili ka dito kasi nga nakukuha mo lang yung mga gamit dito sa labas. Bali ayan yung closet na provided sa amin ng company. So dito sa loob meron pa dito dalawa nakastay. So pasensya na po, medyo makalat talaga kasi nga ay nag-iimpake na kami. Bali yan yung bed ng kasama ko and ito yung sa kasama ko na parang private area. <laughs> So yan, ganun lang talaga. Kailangan niya partition. Pero ako hindi talaga ako naglalagay ng partition kasi mas gusto ko yung maaliwalas. So medyo makalat kasi nag-ayos nga kami dito. So ayan, bali meron din kami dito CR sa loob. Yan. Ito yung CR namin. So kami yung may CR, yung pinagbala na staff kasi nga may CR kami sa loob and washing machine. So ayun na nga, so mami birthday yan pala kami ngayon guys. So ito yung aming kwarto. Bale guys, ito pala yung labas ng aming kwarto. So yan. So sa labas naman ng kwarto namin ay, so yan. Sa labas ng kwarto namin ganito. So bali, ayan, so kasama namin yung ibang lahi. So dito yung mga sampayan nila. Ayan. And ilang room din yan. So mga ibang lahi yung kasama namin. And ito yung aming kitchen. Ayan. So dito yung kitchen namin. And then meron pa dito yung isang room sa entrance. And ito yung central bathroom nila. So yung amin lang talaga yung pinagpala kasi nga may sariling CR sa loob. So ayan guys. So na quick tour ko na kayo sa aming kwarto dito.